Isangom ito'y atuto dito bubra.
Oh, get out there.
Ay, pakita mo na nalulot mo niya.
Hotdog. Hotdog.
Nga to ma, ikas di mo.
Hotdog. Ako mo sabog.
Ikas di mo daji. Toto, ikas di mo daji ah, daji yung todo mo. Pakita mo.
Oh guys, kita yun yun.
Ta.
Luluto ka namin now.
Vampire.
Nag-hit deti video nga deti.
Dahil napagod po tayo ng nguha ng mangga, magba-vampire po tayo. So, urayin yung magbiggang siya guys, para bago nyo ituno. Ayan. Or urayin! Awan basol ko! Ditaden na! Awan basol ko! Tapno matulog ko! Kay hotdog!
Bibig tatak lang napansin.
Yes. Pinisi, your adventure! <laughs> Yan. Malapit na silang agluto ng kanilang ituntuno ka ng hotdog. Ah. Di ko alam kung anong Ilocano ng hotdog guys eh. Dog tag. <laughs>
Mapulot na ikaw.
Buludin ko na ata kutsilyo habang agtugtugal ka. Sa akin ng sipakon. Doon. Itugkol mo doon sa kabila niya sa itunto ti pagibon-ibunan. Adayon to unay, dinto umabot na ita barbecue.
Sabit ka na asukan.
Ayan, masok na guys.
Baka mo tayong tugkil mo ti matunog. <laughs>
Ah.
Ah, pwede mo na lang tukulon. O, di ba? May mayat no atidog. Iyubon mo pa ito, digijay daduma. Itusok mo. Manutan tayo mo ang baboy dahil <laughs> itulid-tulid tayo mga kastan eh. Ah, ne? Ay, tulid-tulid tayo mo. Ah, ne. Oh, malapit na yung skin! Ay, yung skin ng ating baboy, guys. Lechon! Yan, yung skin niya, guys. Oh, ayan, sumasarangsang na. Yan, sumasarangsang na yung skin ng ating ating niluluto, guys.
Dara dun sa may sa tita. Dua. Isa ko sa.
Hey, guys.
Lechon.
Lechong baboy! <laughs> Lechong baboy, guys! Dito sa bulong, tapno kastakot, makatuno tayo pa iti sa bale.
Nakaluto na sila. Oh.
Lechon. <laughs> Kita yung gininda yun.
Maiganaw. Agtudok tayo pa, guys.
Eh, kuya. Mahulog yung isa eh.
Agtal na ka dyan, taba ka ikaw malitsaw. Awan la, awan no ka araman, man.
Hmm.
I will survive! Here, yeah!
Paypayam ko, dali lang na.
Narigat ti agitudok, guys.
Oh, ito, ay, na, ano yun? Binis, pinandagam na kita manggamin.
Ne, isabit tayo man dati may isa nga. Iyo. Ah, dati manan, ti may isa nga buryas.
Pag-inday naman tayo. Pagod ako.
Parang baliktad na yung ano niya, guys.
Yung hotdog!
<laughs> Lagi mas lechon, so crispy. Mm. Mm, nagsarangsang. Mm. Mm, nagsarangsang, guys. Mm, nagpigsa ti uni na siya. Mm, lechon.
Wala tibig lang kami.
Nabusog ako. Magkuha ako ng tubig.
Ayan na tubig!
Ayaw ko na. Wala nang laman.
Naubos na.